Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post Tugpa Agila Project. Title, Davao City ranks 53rd among the 300 safest cities in the world. Wow! Davao City continues to shine on the global stage. So, sino itong gumawa ng ranking na ito? Itong tinatawag nga CEO World Magazine 2025. Mayroon silang listahan, World Safest Cities. At ang Davao City nandun sa top spot, 53rd. Okay. This is a testament of the brand, Duterte brand of leadership na hindi talaga nagpapatalo. Nangingibabaw. Okay, ito, top 10. Pinaka-safe na city sa buong mundo is Abu Dhabi sa United Arab Emirates. Ang ranking niya, may mga puntos-puntos sila. Ang points niya is 97.73% or points. Pangalawa sa Doha, Qatar, 97.35. Pangatlo sa Ajman, United Arab Emirates, 97.04. Panglima, Dubai, UAE. So, ang daming syudad sa UAE na nandito, yung mga lima ata eh. Dubai, UAE, 97.03. Ito, Ras Al Khaimah, UAE naman, United Arab Emirates, 96.98. Number 7 is Muscat sa Oman, 96.93. Number 8, The Hague, Netherlands, 96.89%. Number 9 is Bern, Switzerland, 96.79. Munich, Germany, 96.57%. Ang Davao, 53rd, 89.65. Galing, ano? Pero mapasama ka sa world's safest cities in the world. Number 53 ka pa. Anong ibig sabihin nun? Oh, ano itong sinasabi ng presidente natin? Panahon daw ng Duterte administration, horrendous o yung dark, madilim daw, horrifying, yan pala naman. Horrifying times daw. Nakakatakot. Panahon ni Duterte. Ay, hindi. Kayo lang, mga kalaban sa politika ang nagsasabi niyan. Karamihan sa mga ordinaryong Pilipino nagsasabi, mas tahimik ang buhay nila panahon ni PRRD.
Daman-dama. Hindi, mga OFWs, sinasabi nila. Nagkakaroon sila ng peace of mind. Nasa malayo. Hindi sila takot na may mangyari sa pamilya nila kahit dis oras ng gabi. Bakit? Mayroong isang matapang, may tapang at malasakit na presidente sa katauhan ni Tatay Digong. So, kung anong ginawa nila, kung anong ginawa niya sa Davao, ha? In-export niya sa other areas sa Pilipinas. Kaya, no wonder hanggang ngayon maraming nagmamahal kay PRRD. <laughs> Minsan, in-interview ng media si Auntie Claire kasi may survey ng Pulse Asia ata ito. Kung hindi ako nagkakamali, mga nasa April ata. April na survey ng SWS. Lumabas sa survey, mas mataas pa ang approval rating ni PRRD, I think 62%, si Pangulong Marcos Jr. nasa 33% lang o 32. Kaya tinanong siya ng media na bakit? <laughs> Bakit ang incumbent president mas mababa ang rating, halos kalahati, sa former president na nakakulong? Ano ang sagot ni Auntie Claire? Eh bakit pa kasi isinama na tinanong ang kanyang performance na hindi naman siya nakaupo? <laughs> Oo nga, hindi na siya nakaupo, nakakulong na siya, eh bakit 62% sa mga respondents na pumapabor sa performance ni PRRD? <laughs> So, ito po, Duterte brand of leadership. Kaya, dahil sa kapayapaan ng Davao, papansin nyo, ang daming mga investors umaalis sa Pilipinas dahil sa korupsyon. But, kabaliktaran sa Davao, dahil sa good governance ng Davao, doon pumapasok talaga mga foreign airlines, Singapore, ano pa yung, basta, tatlong bansa, mga flight nila direct sa Davao. Tatlo. Singapore ang, tapos yung mga malalaking kumpanya, Ayala, Robinson, Gokongwei, billions of pesos ang ini-invest nila sa Davao. Dahil nga napakatahimik. Plus, saba, yung itong sunod-sunod na mga lindol, 7.6 ang magnitude ng lindol sa Davao area. Halos nakatayo lahat ang mga buildings ng Davao. So, safety in terms of natural calamities, safety sa peace and order, edi ano pang pipiliin mo? Eh, kung pwede nga lang, lilipat ako sa Davao, lilipat ako eh. Oh.
Anong masasabi ngayon ng administrasyon? Sinisira yung mga Duterte. Oh. Bakit Davao lang ang napasama sa number 53 pa? Tapos, sabi, mas tahimik daw ngayon. Magulo daw panahon ni Duterte. Niloloko nyo lang ang sarili ninyo. Dahil ang war on drugs na sinakripisyo ni PRRD ang kanyang lahat, nakakulong siya dahil sa kanyang war on drugs, yun ang nakatulong <coughs> sa na mas nakararaming Pilipino nung panahon niya. At ngayon, pinagdudusahan niya. But anyway, sige lang, ang Diyos hindi natutulog. Yes, may totoong may mga nangyari na masama, kaya lang hindi naman niya inutos yun. Kagagawan yun ng mga loko-lokong mga pulis. So ngayon, nagdurusa ang ating Tatay Digong dahil sa kanyang tapang at malasakit sa ano. So, congratulations! Of course, kasama si VP Inday Sara, Mayor Baste, Congressman Duterte, <coughs> basta mga namumuno sa Davao City, nakaka-proud kayo. At sana nga, kailangan hindi pwedeng tumira sa Davao, eh. Wala akong ari-arian doon. <laughs> Dito na lang ko sa ibang parte ng Mindanao. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin eh, pantulong po sa tribo na mimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Nako dire sa area ni Dato Landang. So mao na ni ang iyang kape nga iyang itanom. So mao na ni ang iyang area. So kuan ni karon nga tao, napulo ka tao ang nagtabang sa pagpananom ni Dato Landang. So mao na ni ang giluagon sa bangag sa gitamnan ni Dato Landang sa iyang kape.
Para makikagi dagan man diri ang gipatrabaho.
Amo ni si Jesus.
Nintaklain nga kape doon kay.
Karon mo na gilugon sa gitamnan ni Dato Landang og kape nga iyang area. So ang among napalitan karon nga seedling 16,900. So salamat kaayo sa Ginoo og sa nagsuporta sa pagpananom namo og kape. Hinaot nga magpadayon ni aron kini makahawas kanamo sa kalisod.